Nakita ko panty.
Basta tura lagi.
Dili ka kabalo mag, mag ano ana ro.
<laughs> Kita ko panty.
Wa ka ga short?
No, dili ka magkabalog
Wala.
Na nabuka.
inana no.
Ah. <laughs> Ano sa
Ay, buta.
Hmm.
Magpataka ka. No, ano mahiwahon mo ko.
dako ko ang bell bell. Tambok na pud ko balik.
Basta tura lagi kabalo lagi na.
Sa akay.
Hmm, lagi.
Na.
Hmm. Basta tura lagi kabalo lagi.
No, wala pa imo, ha? Ba, kapila ka nakadaog ana.
Kalima.
Kalima ra. Luya, uy.
Saan?
Naunsa naman nimo Martin?
Dahil kining isa.
Basta lagi tura lagi.
So ngayon guys, comment down below din kayo kung mag ano ako sa buhok ko, mag centipede o mag-design sa mga hair.
Lagi.
Tuturuan ko kayo paano mag uh, do your hair stylish. Kasama ko si Renren.
Rain.
So si Renren pala guys ito, ginawa niya ito si Renren.
Wala na ako lola.
Ayan.
Oh, daog
Wala, nadaog na. Nadaog kay Kuya
tura. Daog sa tura lagi.
One, two, three, four. Four kabuok. One, two, three, four. Iha, one, two, four, three.
Mga on nakadungog.
Pink.
Hmm. Tura.
Manaman ni kaon.
Si Auntie nagkaon ara guys, oh, nagkaon si Auntie. What's up guys?
Amuha na.
Lola ni Renren.
Nako.
Gong.
<laughs>
Aon.
Nga. <laughs> Nga on. Si Uncle oh, si ari isa si Uncle oh, dira oh nagdula si Uncle. Si Uncle lang isa nagdula.
Eh, pataka.
Hmm. Tura jud.
<laughs> Wow.
Tura, ikaw.
Basta
<laughs> Anang tura gani.
Ikaw, ipis, ipis.
Tural ba baya ka tura manang dangga ana.
Ikaw, nonoy, nonoy.
Anang tural ba manang langga lagi tura.
Mag mag ano ta ni Ren, magkaon ta ni.
Ibig.
Dili margo.
Magkaon ta ni Ren ha.
Eh, man.
Oh, layo. Layo man gud ang imong langga god.
Ako may dako kaayo, imo may gamay oh. Ay di imo din nagdako akon gamay.
Eh,
Ang langga gani nimo tura.
Mukha man nagiputlan no.
Ha?
<laughs>
Ano putong?
Binuang na po na mahal ng tura.
<laughs>
Basta dili na tinuod.
Tural ba man, tural, tural ba man ang apelyido.
Mag-inom mi ani guys,
Basta dili
Di
kami duha ni Rinrin, ako ani then iyahan ni.
tinuod. Basta di na tinuod.
Ay, kilawon na to ba?
May peniloy na lang kay iya
Lami man na.
Unsa kalayon?
man lola.
Abdullah.
Ikaw,
Kilawon.
Unsa na?
ikaw,
Lanlanon?
Aha.
Mm.
sige ra gud kag ano?
Luto rice?
Dili, lami man na lanlanon ra.
<laughs>
Kay na may biscuit sa sulod.
Di man gud, di man ni biscuit oh, tanawa na ni oh, naay egg,
Ipo, baday tura. <laughs>
Gwapa ra ba Niloy?
naay milk, naay kani oh.
Guwapa.
Bilas ni Margo.
A B C D.
Ah, ma ma mao day nang
Unsa
Ikaw, mura
naunga.
day na, unsa day na, unsa na, na
ipit ah.
Di na biscuit, di man na biscuit,
biscuit man na.
Mao day ang naunga
cereal man na.
Ha?
nila di ay.
Cereal. Cereal man na, di na biscuit.
Ay, naa day cereal. Lami man cereal.
Ay, mao di ay.
Oh, po, di man na biscuit.
Kilawon lang nako.
Sa kilawon.
Hindi noon si Margo.
Kilawon ba?
Di man na.
Ka.
Murag na di pwede ka di imong tiyan nimo kay mosakit ako gani po nagdala gani ko didto sa kauban ni tatay.
Kana bang lanlanon?
Di po pwede lalanon. Call, mag-hi ka sa akong vlog call. Mag-vlog ko call kami doon ni Renren. Nasi uncle. <laughs> Nagba, nagbantay sa siyang
<laughs>
Yung kulunay ba nag-ano-ano?
iyang iyang anak.
Oh, hi, good. Dito ko.
Iyang anak.
Ni ana raw ka ito, ano, ano, mura man kag robot.
Hmm. Mura man.
Asin yan.
Ganyan lang, may lang may robot, isa may tura.
Yan pink.
<laughs> Ah.
Ikaw, robot, ro, ay, robot, robot. <laughs>
May tura. Wala kang tura.
Taas sa vlog na ko eh. Oh my God.
Sinunoy.
Nya na po guys sa part two.
Wala ko kay gani.
Sinunoy.
Mura.